Hi mga Dibels! Markybap here, ang inyong pambansang rater, and baka ito ang maging first official YouTube video ko for my channel. Kasi sa mga bagong mga makakapanood po nito, sa mga bagong subscribers, followers, maraming salamat po at nag-interest kayo sa aking channel. Currently, nagre-rate po talaga ako ng mga food. I share my experience of food sa restaurants. Re-recommend din ako ng mga products. So basta nagpa-vlog ako. For sure, influencer kuno. <laughs> Ah, charing. Ako po ay isang content creator na full-time for two years. I was a seafarer before. Nag-aral po ako sa Ma- Mapua Malayan Colleges or Malayan Colleges or iba-iba kasi pangalan ng school na yun eh. Sa Cabuyao, nagkaroon ako ng chance magtrabaho one year sa abroad before. Nagtrabaho sa isang merchant vessel, sa isang bulk. So, one hundred percent scholar po ako noon. Pinapaaral nila ako to become a navigational officer. So, ano ako, ang tawag dito, um, sa deck. Deck. <laughs> Char. <laughs> Be, malaman-laman ko in one year, doon ko nalaman na panglalaki pala trabaho ang pagsisiman and hindi siya biro. Ang for us, for someone na family oriented, ang hirap pala niya gawin. So to cut the story short, doon ko nalaman pala na at na-discover na mahilig pala ako magluto and kaya ko pala. So doon, doon ako natuto, tinrain ako nung head chef doon, si Mayor, Mayor ang tawag namin doon. Doon ako natuto lahat ng basic from baking, pagluto and all. So ako na-inspire. So habang nasa barko ako, kasi one year contract yun eh. Uh, one year ako nag-O J T. Nililista ko lahat ng natutunan ko, nililista ko lahat ng mga uh, recipes na tinuro niya sa akin, techniques and all. Doon ko na-develop. Kaya pagka-uwi ko dito, yung naipon kong pera from my O J T, uh, pinambili ko ng gamit, nag-train ako mag-isa, nag-self-taught ako kasi dati wala pa naman masyadong mga businesses na sobrang dami. At tayo kami ng isang coffee shop stall na mga ready to go for food pack doon. Shopwise Pacita, nagka-branch po kami sa S M Muntinlupa, naging coffee shop, in-store, inline, in-store po siya. And okay lahat until pandemic hit. So, so from there, doon ako natutunan, nagsusupply din po ako ng mga food sa catering services. So, doon din ako gumagawa ng mga customized cakes. Doon, doon ko develop lahat ng skills ko, kaya kung mapapansin sa mga food rating ko, may alam ako kahit paano kung paano siya gawin, lutuin. Doon ko siguro na-develop yung skill. Nagpa-parking lang ako. Bakit kasi naisipan ko mag-vlog habang nagpa-parking? <laughs> Ayun na be. Going back to the kwento and to the story. Since last year, I started featuring small businesses as in yung home-based, as in home-based business na walang physical store, online lang. Ngayon, may feature na kaming first business na, na sabi ko, let's make this one official. I-feature ko kaya yung mga struggles ng mga businesses at saka yung mga hardship nila. So ito naman, part two na to ng video na gagawin natin na kung saan si Mabelle hindi na-appreciate yung gawa niya. Wala siyang idea how online business works. So, so for <laughs> this video mga Dibel, samahan niyo ako sa journey for this part. Kasi nung part one ay mapapanood Na parang nag-advise na ako ng mga dapat gawin and all. So ngayon may nagawa na akong logo and menu niya. So mamaya gagawa kami ng page and magpipictorial kami ng uh, products niya. So, so samahan niyo ako dito sa part two ng pagtulong natin kay Mabelle. Let's go! Ang awkward nun? Ang haba ng intro, well, it's on YouTube, wala kayong magagawa. Lahat ng gusto kong sabihin, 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 sabihin. Charot. So ito na, uh, pupuntahan namin yung bahay ni Mabelle. Kailangan namin ng raw materials ng shots ng mga food niya para may, may pang-post siya. Gagamitin niya yun for marketing and all. Tuturuan namin siya pa paano mag-edit and all, how it works, everything. Papakita namin sa inyo yung pagluto, paano namin i-, i- visualizationism? <laughs> Char! Or i-ano, i-conceptualize. No? Ano ba yung conceptualize yung tama term? Andito tayo ngayon sa Cuyab, San Pedro, Laguna. Taga dito sila. Makikiligo tayo. Para hindi nila alam na wala akong ligo. Diba? Yabang-yabang, wala naman pala ligo. Ito, nandito na tayo sa kanila, eh nakipark tayo sa kapitbahay nila. Pwede mo makipark dito? Ate, makikipark la. <laughs> Ang yabang, wala namang parking. Kumasag. So ganito yung tsura namin pag nag, uh, uh, ano talaga, nagko-content and all. Hi, Ate Mabelle! Ito aming handy, handy dandy cart. Andito lahat. Ilaw. Ito yung mga corona ko ginagamit doon sa rating dati. Hindi ko na masyado nagagamit. Tapos ito yung mga kartolina namin, dito namin nilalagay din. Oh, yan, dito pala yung bag ko. Hala, yung bag ko na ano. Hindi binaba. Uy, mahal to leather. Ay, so dito yung mic namin and all. Iniwan nila sa bag. Tayo na, mahal to, twelve five to be isa. Hala, nalukot! Out of shape na wala. Laptop, yung sa D J I. Asan iba natin gamit, be? Mga stand, andito siya. Pang camera. Ito yung mga kartolina namin. Makita nyo kung saan namin ginagamit ang kartolina. Kami magka-camping. Ah, uh, wala na na. So, tara na. Doon tayo mag-set up sa kanila. Magamit. Bem, sa mama ko, di ako marunong tumawid ah. Wala naman pala. Ah! Ang lakas mga flight attendant, no? Airlines, Cebu Pac.
Magkano po? Charing. <laughs> Hello po, sorry. Ay, hello po. Magkano po yung isang pares nito? Charing. Sorry po, di pala binibenta. Basta po, Nay. So, magsiset up na kami. Eme, game. So, ang usual ginagawa namin, tinitingnan namin kung anong kulay yung maganda. Since pink and blue ang gusto ni ate sa food niya, ito gagamitin namin. Dati akong, anong tawag ng batonista?
Majorette.
Ayun, majorette. Pink and blue! Ito ang aming setup. Dalawang L E D lights lang. Ayan, chopping board. Mumukhain namin itong pang-commercial agad. Ayan, ganda, di ba? Fresh. Walang ilaw. Pag may ilaw, hala, sinang nanay niyan? Kakain na muna kami, nag-abala pa si ate. Ano luto to, te?
Ah, um, bang
Bangus.
Uh-huh, this my shit. All the girls love me like this.
Steak.
Bangus steak, taray.
Yeah.
Sorry natagal na kami ng follow-up kasi nagbakasyon kami sa Thailand, te.
Oo nga. Kamusta naman ang Thailand?
Okay lang. Kaya makipag-usap, okay lang. <laughs> Isang line lang. Okay lang. Gumawa kasi kami ng logo. First logo. Bet in that.
Ganda. Ganda.
Sunod.
Mm.
<laughs> Ganda. Bet mo.
Gusto ko siya.
Mas gusto mo ta?
Mm.
Okay. So ito siya, Mabs, nabanggit mo, tsaka parang more ikaw. Sabi ko diba dati, parang mahirap yung may isang product lang. Kitchen, para that means lahat ng pwede ng order basta nasa kusina.
Mm, mm.
<laughs> Pwede sila umorder ng sabon. <laughs> Kutsara. Di ba, Mab's Kitchen? Tapos ito yung tagline mo. Your one-stop shop for every occasion, serving delicious moments. Ah!
Bongga.
Hindi na siya sabi mo na yung speed, ano yun?
Ha?
Dash.
Oo.
Ay, may dash.
Taste the dash of goodness.
Taste the dash of goodness. So, okay ba sa'yo yun? From taste the dash of goodness to your one-stop shop for every occasion, serving delicious moments. Yes, yes, yes. Hey! <laughs> Pansin mo na sinabi ko yung una, parang walang gana, pero dito ginandahan. So, ito siya, guys. And then, ito yung magiging itsura ng menu pagka order sila sa'yo. Ito, mga draft lang yan.
Uh, di ba may menu, description, dyan natin ilalagay photos na kukunin natin ngayon. Ito ng mode of payment na layout. And ang ganda, no?
Blank.
<laughs> Oo, yan na. So, nilagyan na kita ng how to order form. Kasi since online tayo, crucial yung mga instru- instructions na ganyan. So, ayan siya. Fill out order form. So, gagawa tayo ng order form, name, address, ganyan-ganyan nila para mas ma-organize mo siya. Tapos sabi ko mag-send sila ng dis, ano, down payment.
Yes, tama.
Kasi nga pag home business, di ba, ay paikot.
Kailangan may ano, oo, paikot.
Mm-mm.
Ye
Shipping fee, delivery via Lalamove or third-party courier.
Mm.
Okay?
Yeah.
Okay ka na dun sa logo natin.
Yes, ang nakakakilig, ang ganda. Wala na akong maiisip. <laughs> Wala na akong ambag.
<laughs> Wala na, magluluto ka na lang. Tapos, tapos pag nag-trending, bahala ka na sa buhay mo. <laughs> Alis na kami. <laughs> Di ba? Parang, bye!
Wala na, tapos na.
<laughs> Gusto mo yan, bahala ka na. Guys, pag nag-trending ha, ano yun naman? Intindihin nyo naman si ate kasi siya lang mag-isa nito lahat to. Maya, magre-record kami, gagawa na namin siya ng Facebook page, bakla! Gustuhan na natin, Mabelle. Thank you naman din. Buti na lang nagustuhan mo kasi hindi ko na rin alam kung paano ko siya i-edit. Samahan nyo kami sa overall shoot! Let's go! Ay, hindi, hindi pala yun akin. Let's go! So guys, ganito yung mga nakikita nyo pagka mukhang expert-expert yung luto-luto. Ito yung behind the scenes. Yan siya mga B. Tapos, ganyan ang setup namin. Diba? Social. Mukha siyang aesthetic na. Sa creative mind mo lang kung paano mo siya magbumukhaing maganda sa studio or sa camera. Hindi kailangan ng magandang studio, ganyan-ganyan. Ayan lang. Ito lang kami.
Hmm. Daming gamit.
Sunod nito magluluto na para meron na ring vlog or meron ng mga quick reels and video si Mabelle para sa mga products. So, tinutulungan na rin namin siya.
Isa pa nga.
Kaya ng isang ilaw, eh.
Okay naman. Tignan niyo po.
Okay lang.
Mm, kasi
Walang, walang effect, no? Kahit ito.
Wala, oo, 'pag binuksan mo.
Or mas okay.
Lodi.
Mas okay?
Dad.
hindi, ganun lang. Ganun lang po. Nadagdagan lang siya ng konting liwanag.
Okey, okey na.
Hindi na kailangan? Sure ka?
Pero, opo, hindi na po.
Okay, mag-iisang ilaw lang daw, sabi ni Beth. Imbis na yung luto-luto na dire-diretsong buhos, buhos, buhos. Dito, you have to shoot every step. Kaya medyo hassle at saka medyo matrabaho.
Ano,
Hindi mo na lang itong sandok. Pag ano.
Ayan.
Paano?
Tapos, ito yung hawak mo.
Ah, okey, okey.
Dito ka nakahawak.
Yes, kanan ka lagi ate dahil ang angle ng camera.
Okey na.
Basta wala laging haharang sa left side.
Sunod ko yung sibuyas, girl.
Wait lang.
Nilalagay na nila yung pinili.
Dito yung drop mo ha, dito.
Sa gitna.
Oo.
Diba?
Wait lang. Dito. Go.
Guys, pati sa paglapag,
Okay, bagsak.
pati sa paglapag ng mga gamit, ng mga kineso, pag nagsushoot kami, kailangan on point. Kasi nga, <clears throat> naka-single ano kami.
Dito na. Dito ka dito. Bagsak lang.
Isang buksak.
Single angle.
One, two, three, go, bagsak.
Diba?
Ano yung ano mo? Sayang eh, kasi hindi tayo mayaman.
<laughs> Binabalik mo nga, diba? Oh, wala pa tayong benta, so lahat ng every drop counts nga.
Yes. Oo. Ah, paano gagawin? Drop?
Baba. Oh, ayan, go.
Tapos, hulog?
Sige, lagay mo. Yan, okay.
Diba?
Okay na yan.
Napakadetalyado. Granada.
Sige lang. Diretso na.
And so, taste test na. Ito na yung sauce, oh. Tingnan mo. Oh. Naluto na. Mm. Sarap! Gagawa ko ng Facebook page mo na habang nagluluto kayo, ha? Take care lang, gawa tayong bago, ha?
Okay po.
Create. Fresh start. Ah, ako unang follower nila. <laughs> Tapos ngayon, we need Instagram. Kasi andun ang pera ng tao. Chares! <laughs> Andun ang mapepera. Guys, let me know if okay, if totoo yun. Ate pa face recognition. Nagsushoot si Mabelle at saka yung aking assistant na napaka-sexy si Maria. Nakagawa na ako ng Instagram, Facebook page, and ngayon nag-work on na kami sa TikTok. Ang business, lalo na sa mga home-based, maganda lahat ng platforms meron. Kasi mas madaming reach, mas madali ka makapag-market ng products mo. Ito na! Andito na sila sa part ng nag-a-assemble na sila ng product. And it's already five. Parang almost two hours na tayo nag-vlog, no? Ay, nag-shoot.
Opo.
So, ganun ka-intensive talaga. Parang nasa I C U, intensive care. Charing. Parang six pala.
Six na. Sabi mo five.
Ayan siya, Bio. Para lang kami naglalaro, naglolokohan. Na-assemble na, kailangan each step is ma-record para magmukhang visually appealing. Update ulit namin kayo mamaya. Gusto mo lumabas sa vlog? Ayaw mo?
Gusto niyo yun kasi nag-vlog siya.
Up. <laughs> Update namin kayo sa next step namin. Magpipictorial na kami at magluto na halfway and then ibang dishes naman. Isang dish pa lang to, ha? Bye! Ngayon sabihin yung madali mag-vlog. Ayan na sila, oh. <laughs> Ay! Bakla!
Isa pa, isa pa.
Isa pa? Isa pa.
Oo. Sige. Ako na, mami.
Sorry, sorry.
Ako na mag-ano.
Kaya, one,
Sige, go.
Kaya ni ate yan.
two, three, go.
Ano yan?
Sorry. Ayan na siya, Bel! Hi, Madi Bells! Time check, seven p m na and we're almost half through sa pinaka-video. Yes, ganito kami ka-committed talaga sa mga clients, especially siya sa mga tinutulungan nating negosyo. So, last dish na lang ipe-prepare, then mamaya photoshoot naman tayo.
Di ba nag-a-adjust yung...
Beshi, nasa chicken na kami! Time check, mag eight p m na, last na yung chicken. And ganito ang setup namin. Usually, kartolina lang. Pag lalo sa mga sa food, nilalagyan lang namin siyang ganyan. Tapos, para magmukha siyang plain, namin yung concept ng, alam mo yung sa mga pa-photoshoot na matataas na human size na pag ganon. So, dahil sa agency ko, kaya ko siya nalaman na ganon pala. As you can see, tingnan mo sa camera. Pakita ko sa camera. Pag zoom namin, oh, di ba? Plain. Tapos, ilalagay lang namin dito yung food. Ah, ayan na siya. H D na. Diba? Minsan kailangan lang natin maging resourceful. Kailangan natin maging resourceful sa mga ganitong setup. So ngayon, magpo-photo na kami. Tapos na yung chicken, tapos na yung lasagna, tapos na yung pansit. Ngayon, mga drip, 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 yung mga close up, close up na yung gagawin namin. Okay? So, panoorin nyo na lang. Hala, bakit ko sinabi? Yun yung technique natin, no? Hala, wag yung, wag yung gagayahin yun, ah. Sa amin yun.
Teka, Marky, paano to pag nag-boom?
Pag nag-boom, oh, ano na?
Oo. Basta pag kumita tayo, kalahati sa'yo.
Wow! Bakla, kahit hindi na, gusto namin ka talaga tulungan.
Talaga ba? Hindi, I insist.
Wow! Iba talaga. <laughs> Ganito na lang.
Oh.
Pag kumita ka, make sure consistent na lahat ng luto mo, lahat ng order, di ba?
Yes.
Kaysa bigyan tayo ng pera.
Kailangan. Kailangan.
Ay, hindi. Pero dapat.
Hindi, joke lang, pera. Pahingi ng pera, ha? Ano? Arte-arte ba tayo wag pera? Eh, pera nagbubuhay sa atin.
Yes.
Itong mahirap din sa pagsushoot ng pagkain. Paano mo siya magmumukhang kaakit-akit at katakam-takam?
Patayin ko muna electric fan.
Kahit in reality, hindi. <gasps> Ay, mukhang tanga. Pero yun nga. Maganda you have to tell a story.
Eh, since kami may pattern na kami, usually ang request ng layout artist namin, zero dito sa harap, forty-five, ninety.
Five. Oo, forty-five, ninety. Mm-mm.
Kasi pag nag-layout siya, yun ang mga kailangan niyang material. So, hindi lang bara-bara picture-picture. Chicken naman tayo. Tapos na tayo sa pansit. Chicken naman ang, ang kahirap sa pag-shoot ng chicken. Pagka lumamig na, hindi na siya yung parang oily-oily. Kailangan doon ay ang shiny sa camera para katakam-takam. So, ang technique doon, oil. Lagyan natin. So, tulad nito, oh. Medyo kanina pa siya. Dapat ganito yung itsura niya, be. Na shiny-shiny. Yan, ganito shiny-shiny. Pero pag nag-dry out na siya, nagiging ganito na siya. Oh. Nagiging parang uh, matted. So, mamaya brush-brush natin ng oil yan. Dami na nalaman! Diyos ko, baka magtayo rin ka ng agency. <laughs> Ilang beses na rin tayo ito. Ito ka. Ito na yung oil. Para maging shiny. Diba? Oh. Ganda na.
Kasama niya si Sam.
Ito yung difference kanina, oh. Tingnan nyo siya. Plain lang siya. Pero nung may oil, diba? Kita nyo? Shiny. Galing. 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 <laughs> Stop. Ataas ang konti. Ups. Dip mo lang. Parang tuk, tuk. One more. And then, angat po. Send. Angat pa ng konti. Okay, baba konti.
Baba ko.
Okay na, I'm satisfied and happy with the fucking result.
Tignan mo, nakita mo?
And you know it, clap your hands. <laughs> Ano yun? Wala tayo organizationism. Again, if you're happy and you know, you clap your hands. Hindi mo ba napapanood yun? <laughs> Nagalit.
Ano na, ang lalo na.
Ang ganda, may pang ano.
Ang ganda!
Okay na, pwede natin pack up. Pack up! Do we have the shot? Yes! If you're happy and you know, you clap your hands. Galing. <laughs> Ay, galing. <laughs> Napanood mo na yung video. Ang galing na, Beshi. But we have the shot. This is the money shot.
Got the besh.
If you're happy and you know it, clap your hands. Charing. <laughs> Next flavor tayo. Or what do you think?
Okay na siya. Uy, ang ganda niya.
Para iba naman, no? Okay. Next naman. <laughs> Ganun talaga. Ah, shit, di naka-play. Sauce here. Dalawa. Same, same kay Zuri.
Ah, bukas lang.
Boost lahat. Ready lang tayo dahil ito ay ang crucial part. Bem angle tayo. Yung ikaw, okay? The right hand. Sige ay... Uh, right ng konti yung right hand. S- stop. And then ikaw, ang buhos mo dito sa left na to is pag ganon.
Pag ganito?
Ah, uh, paharap siya, Beshi. Sige, sige. Hawak mo is parang pa ganyan.
Okay.
Gaganyan na mahubuhos. Ikaw. Okay, hold that position. Roll. One, two, three. Go. Sabay-sabay.
Dahan-dahan natin.
We have the shot. Okay. Ang galing. And we're done! Yay! Time check. It's already nine thirty A M. A M! nine thirty P M na, and that's usually how we shoot uh, mga product shots, mga ganon-ganon, keme-keme. So, yes, time-consuming effort, and if, if hindi mo bibigyan ng panahon talagang wala kang magagawa. Nagawa na yung page ng Mab's Kitchen, and soon i-upload na namin yung mga photos and itong video. Maraming maraming salamat sa mga nag-abang. And sana suportahan natin si Mab's Kitchen sa kanilang journey ng online selling ng food. So, sana nag-enjoy kayo sa video na to and maraming maraming salamat sa pagnood. Sana parating masarap ang ulam niya kahit hindi tayo mayaman. Bye! And ayun na nga, nag-outro na ako. <laughs> Hindi pa pala napapasa. So usually, ang ginagawa ko sa mga businesses na tinutulungan namin, pinapasa ko lahat ng raw file ng <clears throat> pictures para sila na bahala kung papaano nila ima-market, paano sila mag-posting, papaano na at least meron silang raw ng high, ng high quality photo. So ito yung phone ni Ate Mabelle. Ipapasa ko lang through AirDrop ng photos. Tingnan natin kung ilan yung nakuha nating shots. one hundred eighty-two photos ang nakuha natin in total. Okay. Pwede niya to gamitin sa pag-posting. Good for one month. Siguro worth of posting to. Since paulit-ulit lang naman. Pero marami na yun. Ipasa natin. And ito rin yung gagamitin ko pang edit dun sa pinaka-menu nila.